Gumpia Gendaw. Tunga Patero Subanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Muka sunga din abroad. Maayong adlaw, mga idol kabanat. Nag voice over ako karon kay bana man gud kaayo, mga idol, na nag videoke ba sa silingan namo, mo ning nag voice over na lang ko, mga idol. Maayong adlaw ninyo, kaon ta. Unsay gihulat? Banat. Ang atong sud-an karon, mga idol, kuan na siya, kaning tinula ba nga anduhaw, dayon naay laman loob ug kaning bihod ba sa tuna. Unya atong gibutangan og mga kalamasan sa tibuok kinabuhi, mga idol. Aw, sigurado kining lakawa paksi na pong bahaw ani sa Jubilee, mga idol. <laughs> Na kana banat jud, mga bay. Unya siyempre di po nato kalimtan ang shout out sa atong mga solid supporter. Shout out diha sa Binayan, Zamboanga del Sur, sa kang Kabanat Junard Intensa Mix Vlog. Pwede ninyo siya i-follow, mga idol. Ah, ako aning kuan. Amigo kay nako ning bata, maayo pud ni. Kung gusto mo, follow lang, mga idol. Sa kang idol Kabanat Arman di Maglunsod diha sa Camiguin Island, shout out, idol. Shout out ninyong tanan diha sa Camiguin Island. Tamis ra ba kayong mangga diha, idol? Pangatag pud mo, idol. Og syempre diha sa tibuok Panay Island. Salamat sa inyong suporta. I love you all. Sa mga kaupod nako diha nga mga Ilonggo, Ilongga. Naa inyong igsuon nga Bisaya nga gwapo diri sa Pagadian, mga idol. Shout out natong tanan, mga idol, labi na sa mga gwapo og gwapa. Og shout out di ay sa katong nag-ingon nga dili daw kuno ko mamansin, abi kay sikat. Abi nimo, idol Kabanat, ako dili pa ko sikat nga mukbanger sa tinuod lang. Kay og sikat pa ko, nagmilyon-milyon views na ko. Kanang imong giingon nga dili ko mamansin, dili pud siguro na tinuod, idol. Kay ako sa akong content, basta naay makita nako nga comment, ako ginang pansinon bisan gani basher. Pansinon gani nako. Kato pang nagtinarong og comment sa ako ang mga post, sa ako ang mga video. Tingali maong maingon ka nga di ko mamansin, wala pod siguro ko makabantay sa imong comment. Basin og wala ka maka-follow nako ana ba. Siyempre dili jud ko ma kuan sa ma-notified sa imong comment, labi na kung wala ka naka-follow, di ba? Kay kung makita lang nako, idol, once nga i-heart na nako ang comment, ako jud nang pansinon.
Kung wala pa man gani nako nabuhat ug unsa imong gi-comment diha, shout out ba? Siyempre naa pa may nauna pod, idol. Unhon gyud nako atong nauna, di ba? Kay masamot pud sila kay ubos nako kay katong nauna di pud nako mabuhatan dayon og kuan, aksyon. Ako lang tambang nimo, idol, kung tinuod na imong pagsuporta sa ako, comment comment lang diha, idol, hangtod nga mapansin ta ka. Ang importante gyud nga naka-follow ka nako para ma-notified ko ba nga ning comment ka. Ana na siya, idol. Pero salamat gihapon sa imong suporta, idol. Og naka-follow ba ka nako o wala, kung naka-comment ka diha nga mo na imong kuan istorya, di na tinuod, idol. Tanan diri, idol, akong pansinon. Oh. Kay abi man gud nimo, idol, ako bisan tuod og ingon ani, himo-himo ang mga content, mukbang, pero akong gusto nga og naa may mo-follow nako, naay mahigugma nako diri sa social media, ako pong atimanon sa tinarong. Kay gusto man ko nga daghang mosalig nako bisan tuod nga diri ra sa social media ta magkita. Muna nga sa mga wa pa ka-follow diha, mga idol, intawon maluoy mo. Kanang nag-ingon diha nga sikat nako, dili pa intawon ko sikat, mga idol oy. Wala pa man gani ko income diri. Tabangi ko ninyo, mga idol, basi gusto mo nga mosikat ko. Tungod sa inyong tabang, dako pod akong pasalamat. Kung mao ra to, mga idol. Enjoy watching. Sa mga wa pa ka follow diha, please follow and share. I love you all and God bless, God bless you all. Shout out diay sa kang Idol Kabanat, Chiri Zabala Dagandan diha sa Manila ug sa iyahang pamilya diha sa Leyte. Shout out tibuok Leyte. Salamat sa inyong suporta, mga idol. Ug diha sa Bohol, Davao ug sa Cagayan. Salamat sa inyong solid nga suporta, mga idol. Basta Luzon, Visayas, Mindanao, kung asa man moabot ni akong video. God bless tanan.